Hello guys, uh, welcome again sa aking channel. Uh, for today's video guys ay ito, papalitan natin tong motor na to kasi sumabog na tong motor. Ito yung ipapalit natin, yung clutch motor. Yung clutch motor na Asahi ang ipapalit natin. Kasi guys, ang naging problema nito ay pumutok na siya. So wala tayong pamalit ng mga pyesa dito, kaya nag-decide yung may-ari na palitan ng clutch motor. So yun nga guys, oh, itong Fortuna Series two na to, uh, pumutok na siya, wala na siyang use. So nag-decide yung may-ari na palitan na siya ng clutch motor. So ibababa na natin to, tanggalin natin to. Siguro nasa twenty years na rin tong motor na to. So guys, yung tornilyo na na tatlong piraso diyan natin para maibaba natin tong ano motor na servo. So ayan guys, kinakalas ko lang siya, tapos ingat lang kayo guys, medyo mabigat din siya para hindi kayo ma-injured. So may karanasan na rin tayo dyan na naipitan tayo ng kamay. So safety first lang lagi, yan. So yan nga guys, ayan. Tapos na ang serbisyo niya. So yan motor na ibinaba natin ay nasa almost siguro nasa twenty years na rin nag-service yan. So nag-retired na siya. Papalitan na lang siya ngayon ng ano, clutch motor na Asahi. Ayan. So kabit lang natin yung ano, letter L niya para sa kanyang adjustment para maayos. Ayan. Kabit lang natin yan guys. So ito guys, yung motor na ano, servo na nag-retired na to. So almost twenty years na rin yan. So sa mga ganyan pagkakataon guys, uh, advisable pag dito lang naman sa mga subcon ay palitan na lang siya ng ano, clutch motor na kagaya nito para magamit siya. Kasi kung ipapagawa pa yun guys, hindi rin masusure kung babalik sa dati. So nag-decide yung may-ari na palitan na lang. Ito, mas mura-mura siya na clutch motor. So ito guys, kakabit ko na siya.
Pag naikabit ko na guys dyan, dyan pala magsisimula yung ano, yung may hiwaga tong motor na to eh. Hindi ko rin napansin nung una yung wiring. So usually naman dapat guys, pag ganito, ang mga na-encounter namin is, is dalawa lang o tatlo lang yung ano, wire na nakalabas. So dito sa part na ito guys, uh, bali ano siya, mayroon siyang limang wire. So dito guys sa part na to, ayan, medyo hindi ko pa napapansin dyan kasi nakapokus pa ako dyan sa ma, para mailagay yung makina sa tamang posisyon, yung tamang align. Diyan muna ako nag-focus. Tapos yung huli doon na lang sa wiring na doon pala ay may lihim pala tong makina to. So yan guys, malapit ko na siyang mahigpitan. Then i-align na lang natin mamaya yung ano, yung pinaka apakan niya. Yan. Luwagan natin yung pinaka, yung tatlong tornilyo, luwagan natin para may adjust natin, mai-level natin yung yung kanyang apakan. Kasi wala siya, wala sa level guys, oh. Kung mapapansin niyo nakalabas na siya. Kailangan natin ipasok yung pinaka handle na yan. Yang yan pinupukpok ko na yan. Kailangan pumasok siya para siya nakalevel dun sa pinaka pedal. So wala siya sa level. Yan, pinukpok ko lang siya tapos hinigpitan ko na yung tatlong tornilyo para naka-align siya. Tapos higpit na lang. So dito na magsisimula yung ano natin, journey sa pag-alam ng wiring. Ito na nga guys, so dito sa part na to naguluhan na ako kasi meron siyang limang wire. May brown, black, blue, red, saka yellow. Usually naman guys, ang idea ko lang dyan ay yung yellow is ground. So ang ginawa ko dyan guys, uh, binuksan ko yung ano, capacitor niya para makita natin kung ano yung connection ng bawat isa. So yung part na yan, uh, stop muna ako. Then tinanong ko yung may-ari kung ano yung connection ng pinagtanggalan nila. So wala rin naman silang idea. At first time ko lang din maka-encounter ng ganito. Usually naman guys, ang pag ganitong mga motor, meron siyang pinaka-switch.
Ayan, parang ganyan, oh. Siniswitch lang yan na para sa kanyang counter and counterclockwise kung depende sa makina ang gagamitin. Kung high speed o single needle o overlock, piping. Ang rotation kasi nagkakaiba guys. Kasi ito, uh, counterclockwise ang tamang ano ito, ang tamang andar nitong high speed. So dyan sa part na yan, binabaybay ko na kung ano yung mga connection ng bawat isa. So nagkaroon ako ng idea na unang hanapin is yung power. Yung power ay usually black and brown yung dito sa makinan to. Then yung reverse niya is, o yung rotation niya ay red, blue, blue, red. Yun lang. Yun lang nakita kong connection niya. So yung yellow, ground. Ground yung yellow. Yun na nga guys. Yun ang nakita kong supposed to be na tamang connection niya. So ito na guys yung nakita natin connection niya. Yung black positive, brown negative. Yun yung source ng power. Then yung blue and red, yun yung rotation niya kung counterclockwise or clockwise. So ito guys, nasa counterclockwise ang position. So pagpapalitin natin siya. Yung red naman ang ilalagay natin sa taas. Titingnan natin kung ano yung magiging kanyang brown and black. Hindi na natin ginalaw. Ang ginalaw na lang natin ay yung rotation. Ayan, pinagpalit natin. Yung red nilagay natin sa taas, yung blue sa baba. Then try natin i-on. So yan, hindi pa nakasaksak. For safety kasi guys. So sasaksak muna natin. Saka natin i-start kung under na ba siya. So guys, ayan. Try natin pa-startin kung uh, under siya ng ano, anong rotation niya. So ang rotation niya guys is clockwise. Uh, isipin niyo na lang guys yung relo. Yung ikot ng relo ay clockwise yan. So mali ang positioning niya na sa ganyang makina. So pagbabalik rin natin ngayon yung connection niya. Yung blue naman ang ilalagay natin sa taas. Pagbabaliktarin lang natin siya para makuha natin yung tamang ikot niyan. So, hindi, yan. Pagpalitin lang natin ng posisyon. Yung blue ang ilagay natin sa taas. Usually guys, ganito yan. Ah, meron ibang makina may mga ganito lang, siniswitch lang, hindi na pinapalit yan. Ganito yun, oh. Ito yung mga sinasabi ko guys na ano, switch. Hindi kailangan baliktarin pa yan. Ito na yan sana ganito. So, sa makina ito, ganito yung nangyari. Nakalabas yung connection. Ayan. So, yan, binaliktad natin. Then, itatry naman natin ngayon kung tama na yung kanyang rotation. So, yan guys. Oh. Mapapansin nyo. Yan. Yan yung tamang kung ano niya. Ikot. Counterclockwise. Ang tamang ikot niya. So, yan ang connection niya guys. Yan. Yung brown and black, yun ang main. Negative, positive. Then, itong blue and red, rotation yan. Yung yellow ay ground. So, para hindi kayo malito guys sa uh, maka-encounter kayo ng ganito. So, yun na guys. Sasarado na natin dahil okay naman na siya. Sana may napulot kayong idea dito sa unting nating tutorial. Pag naka-encounter kayo guys, uh, search nyo lang sa YouTube. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Dito na, na natatapos yung ating vlog. At uh, salamat sa mga suporta nyo. Uh, kung hindi ka pa subscribe sa aking channel, please consider subscribing na. At paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga videos parating. At shout out muna dun sa nagpagawa guys, uh, kay Boss Jupe, kay Utol, uh, Banlin T V, sa kay Mingo T V, uh, shout out sa inyo. So yan guys, uh, isa na namang makina ang naayos natin. Palit tayo ng ano, ng clutch motor. Then nagka-problema tayo sa connection. Then ayun, naayos naman natin. Sa hanggang sa mga susunod guys, uh, keep supporting lang at maraming maraming salamat sa lahat. Uh, thank you very much. Uh, salamat sa Diyos. Salamat po sa lahat.